Marami sa atin ang naging tradisyon ang pag-celebrate ng Halloween party. Ngunit sa isang kasiyahan na ginanap sa Itaewon sa South Korea ay isa palang malaking bangungot ang kakaharapin ng mga dumalo dito. Sa dalawang taong paghinto ng tradisyong ito, nang dahil sa pandemya, ay mas marami pa ang pumunta at dumayo sa Halloween party na ito na inabot sa isang daang libong katao. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, ay may iilang kabataan na ang nawalan ng malay at tila ba kinapos ng hininga dahil sa napakaraming tao na naipon sa isang eskinita sa Itaewon. Sa pangyayaring ito, umabot sa isang daan at limampu't tatlo ang natayang nasawi at ang labing siyam dito ay mga dayuhan na ang gusto lamang ay makisaya sa pagdiriwang na ito. Maliban rito ay marami rin ang sugatan. Ikinagulat ng buong South Korea dahil ito ay isa sa pinakamalaking trahedya na nangyari sa kanilang bansa. Samantala, idineklara, idineklara naman ni South Korean President Yoon Suk Yeol ang period of national mourning. Sa ngayon ay patuloy pa rin ang investigasyon hinggil sa pangyayaring ito.